Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang seryosong kondisyon na madalas hindi pinapansin, fatty liver o sa medical term, hepatic steatosis. Marami sa atin ang may ganitong kondisyon pero hindi alam. Kaya mahalagang malaman kung anong pagkain ang dapat iwasan at anong mga pagkain ang dapat idagdag sa ating araw-araw na diet. Wala nang paligoy-ligoy pa, diretso na tayo sa mga pagkain na nakakasama sa atay. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Anim na pagkain na dapat iwasan kung may fatty liver. Number one, alcohol. Alam nating lahat, masama ang labis na pag-inom ng alak. Pero para sa may fatty liver, kahit kaunti lang na alcohol ay pwedeng magpalala sa kondisyon. Ang alak ay hepatotoxin, ibig sabihin lason sa atay. Kaya kung ikaw ay may hepatic steatosis, kahit weekend na inuman lang o kaunting red wine ay hindi na safe. Hindi lang ito nagpapadagdag ng taba sa atay. Maaari rin itong magdulot ng cirrhosis o pagkapeklat ng atay sa kalaunan. Solution: palitan ang alcohol ng tubig, tsa, o natural juice na walang asukal. Number two, saturated fats o taba na galing sa hayop. Ito yung mga makikita sa fatty cuts ng baboy o baka, butter, margarine, yellow cheese, ice cream, at baked goods gaya ng donuts at cake. Ang sobrang saturated fat ay nagdudulot ng inflammation at dagdag na fat storage sa liver. Hindi lahat ng taba ay masama. Pero ang mga ito ay kabilang sa mga dapat mong bawasan o tuluyang alisin. Solution: piliin ang lean meats, olive oil, o avocado para sa mas malusog na taba. Number three, processed meats at canned goods. Hotdog, longganisa, bacon, ham, luncheon meat, madalas nating kasama sa almusal, pero ang mga ito ay puno ng preservatives, sodium, at hidden sugars. May mga pag-aaral na nagsasabing ang regular na pagkain ng mga ito ay hindi lang nakakasama sa atay, kundi nakakataas din ng risk sa cancer. Solution: gumamit ng sariwa at natural na karne. Kung gusto mo ng pang-ulam na ready to eat, subukan ang inihaw na isda o chicken breast na ikaw mismo ang nagluto.
Number four. Pagkaing mataas sa sodium o asin. Hindi lang asin ang pinag-uusapan natin dito. Kabilang din ang instant noodles, ready-made sauces gaya ng ketchup, soy sauce, canned soups, at chips at fast food. Ang sobrang sodium ay nagdudulot ng water retention at nagpapahirap sa atay na mag-function ng maayos. Solution: Gumamit ng natural na pampalasa gaya ng bawang, sibuyas, herbs o kalamansi. Number five. High fructose corn syrup, H F C S. Ito ay matatagpuan sa soft drinks, sweetened juices, sports drinks, sweetened cereals, at condiments gaya ng pancake syrup. Ang fructose ay hindi tulad ng glucose. Hindi ito kayang i-metabolize ng katawan sa ibang paraan, kundi sa atay lang. Kaya lahat ng sobrang fructose ay nagiging fat sa atay. Solution: Laging basahin ang label. Iwasan ang anumang produkto na may high fructose corn syrup. Number six. Simpleng asukal at carbohydrates. White bread, regular rice, pasta, cake, pastries. Ito yung mga simpleng carbs na mabilis maging sugar sa dugo. At kapag sobra ang sugar, ito ay nagiging triglycerides na naiipon sa atay. Solution: Palitan ng whole grain bread, brown rice, sweet potato, o oatmeal. Idagdag ang gulay sa bawat meal para bumagal ang absorption ng carbs. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga pagkain na may ebidensya sa pagtulong sa pagpapagaling o pagpigil sa paglala ng fatty liver. Number one. Turmeric o luyang dilaw. Ito ay may curcumin, isang natural anti-inflammatory compound. Ayon sa studies, ang turmeric ay tumutulong sa pagbawas ng liver enzymes, A L T at A S T, pag-reduce ng inflammation sa atay, pag-improve ng insulin sensitivity, mas mainam kung ihalo sa black pepper para mas ma-absorb ng katawan. Halimbawa, ihalo sa nilaga, sinigang, o sa mainit na tubig at honey bilang tea. Number two. Prutas na mababa sa fructose. Hindi lahat ng prutas ay ligtas para sa may fatty liver. Safe choices. Avocado, may healthy fats. Bayabas, mataas sa fiber at vitamin C. Papaya, may digestive enzymes. Berries, may antioxidants at mababa ang fructose. Lemon, tumutulong sa liver detox. Iwasan ang mangga, grapes, prutas na nasa lata o may syrup. Tip: Kumain ng prutas bilang merienda, hindi dessert pagkatapos ng kanin. Number three. Kape. Black coffee, walang asukal o gatas. May studies na nagsasabing ang regular na pag-inom ng kape ay nagbababa ng liver enzymes, tumutulong sa pag-breakdown ng fat, at nagbibigay ng antioxidants gaya ng polyphenols. Reminder, iwasan ang instant three in one. Mas mainam ang fresh ground beans. Huwag sasobra sa two to three cups per day. Tip, Kung acidic ka, subukan ang cold brew coffee para hindi ka mahilo o sumakit ang tiyan. Number four. Deep sea fish, salmon, tuna, sardinas. Mayaman ito sa omega three fatty acids na tumutulong sa pagbawas ng inflammation, pag-control ng triglycerides at pag-stabilize ng liver fat. Kung walang budget para sa imported na salmon, pwede ang sardinas sa olive oil. Huwag lang araw-araw. Lutong tip. Gawin itong inihaw, sinigang, o adobo sa konting olive oil. Number five. Fiber-rich foods, oats, chia, flaxseed, gulay. Ang fiber ay tumutulong sa pagbaba ng cholesterol, pagsipsip ng taba sa bituka at pagbawas ng blood sugar spikes. Local sources of fiber, oatmeal sa almusal, ampalaya, kangkong, malunggay, ginisang munggo at chia seeds sa tubig o yogurt. Goal, twenty-five to thirty grams of fiber per day. Bonus tips for fatty liver. Una, uminom ng maraming tubig, two to three liters a day. Tinutulungan nito ang atay sa detox. Pangalawa, mag-ehersisyo araw-araw. Kahit brisk walking ng thirty minutes ay may epekto. Mas mabilis kang bababa ang liver fat kapag may physical activity. Pangatlo, bawasan ang stress. Ang stress ay nagpapataas ng cortisol, isang hormone na pwedeng magdulot ng fat buildup. Pang-apat, kumonsulta sa doktor. Hindi sapat ang diet lang. Ipacheck mo ang liver function test, L F T, at ultrasound kung may sintomas ka ng pagkapagod, pananakit sa kanang tagiliran, o madalas na kabag. Kung may fatty liver ka, huwag kang mawalan ng pag-asa. Sa tamang pagkain, tamang kaalaman, at disiplina, kayang-kaya nating pababain ang taba sa atay. Share mo itong video sa mga mahal mo sa buhay na kailangan din ng ganitong impormasyon. I-comment mo rin kung may fatty liver ka, anong symptoms mo, at kung anong part ng Pilipinas ka nanonood. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.